Ayan, iniwan ko muna si Yoru, yung si Blue Bee natin. Kasi hindi na kaya. Doon ako galing. Wala, wala na ata tayong battery ng GoPro guys. Kasi dito masyadong maano. Wala, di ko pa nakuha yung susi ng motor. Kasama natin, nauna na. Okay. Sana aabot pa tong battery natin, five percent sa GoPro. Ayan, ayos. Kiltipan View Deck. Ito yung ano, bilisan natin ang paglakad. Ay, yun pala. Yun. Yung rock formation na yun. Kiltipan View Deck. First time kong pumunta dito guys. Yung GoPro natin oh, three percent na lang yung battery. Hindi na ata abot ng battery ng GoPro natin. Oh. Yung view, yak. three percent. Sana makaabot ka dun sa ano. Yan oh.
Parang wala naman.
Ha?
Parang wala lang. Doon pala sa baba eh. Iba pala yung Kiltipan eh, pa ano eh.
Ha?
On-site pala yan dyan eh.
Ito mismo yung campsite. Magkakamping ka dito ata. Oh, nag, yung iba kasi nag-overnight dito. Dito sila natutulog. Oh. Wala, mahirap dun pa ano, pababa.
Sarap to. Baka may bayad din dito.
Ang alam ko, walang bayad dito eh. Pag ano, pag mag-camping ka, meron ata bayad.
Hmm. Wala na, yan lang.
Yan yung campsite nila dito guys. Dati sa,
Oh, tingnan mo, may mga motor pa nga sila eh.
sa, YouTube, sa YouTube lang.
Diba?
Sa YouTube ko lang to makikita. Ayan o. Ayun. Wala na, lobat na eh.
Dapat pinasok mo na motor mo dito eh.
Wala, di kaya.
Ah, iba pala yung Kiltipan View, no? Kaysa dun sa ano.
Yan, yan na mismo.
Hindi, yung, nandun sa map, nandun sa taas eh. Baka iba yun.
Yun ata. Ang information na yun.
Hindi, iba yata yun.
Di, ito yun. Ito yung nakikita ko sa YouTube eh.
Dapat pinasok mo na motor mo dito eh.
Hindi pwede.
Pwede oh, okay naman to.
Hmm?
Hindi naman yun mababa ang motor mo.
Wala.
Hmm, pero mo, pinasok na nila oh.
Mahirapan ako sa paglusong. Oh, nagkakamping. Ay, camping dito kasi.
Wala, okay lang yun eh. Hmm, okay. Entrance fee meron. fifty. Wala, wala akong dalang wallet.
Patay tayo na. Ah, meron ako one hundred oh.
Ayan, tama yan.
May entrance fee pala dito guys oh. fifty pesos.
Ayos lang naman tayo.
Kailangan pa mag-login.
Hindi pa ba? Ah, bali, ano lang po, titingin na po dito.
Kailangan talaga. <laughs> So ayun, bali fifty pesos po yung ano.
Nga, wala akong dalang wallet eh. Ikaw muna.
Yan guys yung view. Grabe yung view. Yan oh.
Hindi masyado kita, no?
Ah?
Hindi masyado kita. Mga rice terraces nila. Ah, doon yata ay meron pa eh.
Dito yung may rock formation pa dyan guys oh. Yan.
Grabe yung view dito. First time sa Kiltipan. Ayun. Kaya tayo dito.
Hindi makita.
Whew. What a view! Oh. three sixty view guys. Ayan oh. Ayan oh.
Masyado makita. Mausok eh.
Ah. Grabe. May mga bahay pa dun sa baba guys oh. Yung rice terraces nila. Kaso mausok. Di makita. Yan oh. Kiltipan. Ouch. Yan.
Ang ganda pa ng bahay dun, no?
Yan. Ayos.